Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Kahibla na lamang ang pagitan at matamaan na sana itong si Buno. Kakaiba kasi ang bilis nitong si General Berto na sa isang pagkisap mata lamang agad na itong nakakalapit sa kanila. Ngunit sa ngayon, tuluyan nang lumayo ang tatlo. Iniwan na lamang ng mga ito ang mga kasama nilang namatay na nagkalat doon sa paligid. Ngunit itong si Nanay Candida, masyadong nawindang ang isipan nito sa kanyang nasaksihan ngayon. Sa buong buhay niya, ngayon pa lamang nangyayari na mayroong nakakalaban na ganon kalakas ang kanyang mga apo. Hindi siya makapaniwala na nasusugatan sina Buno, Botyok at itong si Gabriel ng kanilang kalaban na alas. Sa buong buhay din itong si Nanay Candida, makailang bisis nang may mga nakakalaban itong kakaiba ang antas ng kalakasan, ngunit ngayon pa siya nakakita ng ganon kakaibang lakas. Agad na pinigilan nitong si Nanay Candida ang kanyang mga apo dahil nagbabalak pa sana ang mga ito na habulin ang tatlong papalayong mga kalaban. Pati sina Luis at Lucas pinigilan din nitong si Nanay Candida. Bukod sa sugatan na itong si Botyok, nangangailangan din na magamot ng agaran sina Pablo at Tatay Kunsing. Napatay na nila ang lahat ng mga talim at mga abwak na umatake sa kanila. Tanging ang tatlo na lamang na iyon ang nakakalayo. Kaya nagpasya na itong si Nanay Candida na bumalik na ang mga ito pansamantala doon sa bahay nila ni Tatay Kunsing at pag-isipan ang mga sumunod na mga gagawin.
Agad nang umalis na ang mga ito at ginamit na lamang ang sasakyan kanina ng mga ito sa kanilang pagpunta dito sa may tubuhan. Napansin din itong si Nanay Candida na biglang natahimik na itong si Botyok at hindi na ito nagsasalita pa. Kaya nilapitan na ito at kinausap ng matandang babaylan. Wika nitong si Nanay Candida, "Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyon, Dodong Botyok. Matutuklasan din natin ang kanyang kahinaan." Tanging sagot nitong si Botyok, "Sa sumunod namin ng pagkikita, Lola Candida, papatayin ko na ang isang iyon." Kitang-kita nitong si Nanay Candida ang apoy sa mga mata nitong si Botyok. Pati pa nga itong si Buno. Kitang-kita ng matandang babaylan ang kakaibang galit na gumuhit sa mga mata nito. Kaya hinayaan na lamang nitong si Nanay Candida ang kanyang mga apo. Maaring hindi inaasahan ng mga ito ang kakaibang lakas ng nakakalaban nila ngayon at hindi nila nahanapan ng paraan kung paano matalo ang mga ito. Pati pa nga itong si Gabriel, hindi ito makapaniwala na ganon pala kalakas ang kanyang kakilalang pulis na maaring itinatago lamang ang lakas nito sa lahat at nagkukunwaring mahina para hindi mapaghihinalaan. Bukod kasi na nasaktan siya nito, nagawa pa nitong masangga ng kamay sa kamay ang mga ginagawang suntok ni Buno na siya lamang ang unang nakakagawa. Habang nagbiyahe ang mga ito, sinimulan ng gamutin nitong si Nanay Candida ang mga sugat nila ni Tatay Kunsing at Pablo. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa bahay nila ni Tatay Kunsing, agad na tinuloy ni Nanay Candida ang panggagamot sa mga sugatan at sinabi na din ng matandang babaylan doon sa mga naiwan ang nangyayari doon sa bukirin. At sinabi din nila ni Rosa ang mga nagaganap doon sa may lawa na labis na ikinagulat nitong si Nanay Candida. Sila talaga ang pakay ng mga aswang sa tingin ng matanda. Mukhang hindi lamang ang mga talim ang maaring makakaharap nila at makakalaban dahil may mga aswang din ang nangingialam at sa hinala nitong si Nanay Candida, malalim ang dahilan ng mga ito, lalong-lalo na ang ginawang pagbabanta ng matandang aswang sa kanila noong nakaraang gabi. Ang inaakala lamang kasi nitong si Nanay Candida na maaring naamoy ang kanilang mga presensya ng mga aswang na ito.
na naging dahilan kung bakit pinagkainteresan sila ng mga bangkilan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, walang kaalam-alam pa itong si Nanay Candida na ang supremo ng mga aswang ay isa ding alas na nandoon sa isla ng Mahanay. Nakakaramdam ng pagkabahala itong si Nanay Candida dahil sa isipin tungkol sa alas na si General Berto. Kailangan niyang makahanap ng paraan para matalo at mahanap ang kahinaan ng demonyong iyon. Sa kanilang kalagayan kasi ngayon, mukhang alanganin ang kanilang sitwasyon. Dahil bukod sa malakas ang kanilang mga kalaban, nagkakaroon pa ng pinsala at sugat ang karamihan sa kanyang kasamahan. Ngunit sa kabilang banda naman, nang isipan nitong si Nanay Candida, kailangan niyang magpakatatag. Naniniwala pa rin ang matandang babaylan sa kanyang tangan na karunungan at lakas. Ngunit nang makita niya itong si Butchok na nakadungaw doon sa may bintana at mukhang malalim ang iniisip ng binatilyong sundalo, muling nilapitan ito ni Nanay Candida at kinausap. Sa tingin ng matandang babaylan, mukhang malamig na ang pag-iisip ng kanyang apo. Wika nitong si Nanay Candida. Sa tingin mo, Dudong Butchok, anong uring kakayahan meron ang isang iyon? Sagot naman itong si Butchok. Hindi ko pa mawari, Nanay Candida. Ngunit ang bawat mga pag-atake ko sa kanya, hangin lamang ang aking tinamaan. Ngunit nakakasigurado akong tumama talaga ang aking mga pag-atake. Ngunit kapag ang demonyong iyon ang umatake sa akin, bukod sa kakaiba ang bilis, malakas ang kanyang mga patama. Hindi sa bumagal ang aking mga kilos at galaw. Nung una, bumagal ang aking mga kilos dahil sa kanilang mga usal na nakalatag. Ngunit nang mawasak mo ang kanilang mga usal, Lola Candida, ganun pa rin ang nangyayari. Nahirapan akong makita ang kanyang mga pag-atake dahil sa kanyang bilis. Ngunit tulad ng aking sinabi, Lola Candida, sa sumunod ng aming pagharap, papatayin ko na ang isang iyon. Sagot naman itong si Nanay Candida. Malaki ang tiwala ko sa kakayahan mo, Apo. Ngunit kailangan mo pa rin na mag-iingat. Tingnan mo ang sugat ninyo ni Buno at Gabriel. Lumipas na ang ilang mga oras, hindi pa naghihilom ang mga ito. Ibig sabihin lamang, hindi basta-basta ang bagsik ng kanilang mga pag-atake.
Lalong-lalo na si Buno. Lahat ng sugang mata mo ng bata at pinsala, maglalaho agad ang mga ito sa paglipas ng ilang mga minuto lamang. Ngunit ngayon ay hindi na. Dahan-dahan ang paghihilom, kaya napakadelikado ng mga pag-atake ng mga halimaw na iyon. Sa ngayon, kailangan natin na bantayan din ang paligid dahil sa mga aswang. May mga nangingialam na naman na mga aswang. Kahit saan tayo magpunta, may mga mangingialam talagang mga aswang. Ayon kay Abu at Akiko, kakaiba din ang kanilang lakas. Tulad ng aking naramdaman nang makausap namin ni Kunsing ang mga ito noong nagdaang gabi. Sa gabing paparating, kailangan na natin na paghandaan ang maaring muling pagpapakita ng mga ito. Tumango lamang itong si Butchok sa sinabi ni Nanay Candida. Ngunit nakatuon pa rin ang kanyang isipan sa kanyang nakakalaban na si General Berto. Pinag-aralan talaga nitong si Butchok ang mga dahilan kung bakit ganun ang kakayahan ng alas na iyon. Kailangan niyang makita ang kahinaan nito. Makalipas ang ilang mga sandali, agad nang gumagawa ang mga ito ng mga maaring magagamit nila kung sakaling muling magpapakita ang mga aswang na bangkilan ngayong gabi. May mga sinunog na mga dahon ng mimosa itong si Nanay Candida. Tumulong na din itong si Butchok doon sa matandang babaylan kahit na kumikirot pa ang kanyang mga sugat sa kanyang katawan. Habang ginagawa nila ang mga ito, tanong naman nitong si Luis kay Nanay Candida. Ano kayang uring mga alas ang mga ito, Nanay Candida? Kakaiba ang kanilang lakas at mga karunungan. Sagot naman itong si Nanay Candida. Hindi ko rin alam, Luis. Ngunit pasasaan ba? Makakahanap din ako ng kahinaan sa mga ito. Sa ngayon, paghandaan muna natin ang babala ng mga bangkilan at natitiyak ko din na hindi basta-basta ang mga ito. Malalakas din ang mga bangkilan na ito. Malalaman din natin kung ano talaga ang kanilang pakay sa atin kapag makaharap na natin ang mga ito. Ilang sandali pa matapos ang kanilang mga ginagawa, papagabi na sa mga pagkakataon na iyon. Maagang naghapunan ang mga ito at pagkatapos nakahanda na ang mga ito sa maaring pagdating ng mga aswang. Pinakiusapan na lamang nila ni Tatay Kunsing ang kanyang mga pinsan at mga pamangkin doon sa kabilang bahay na lumipat at lumisan na muna ang mga ito.
doon sa kanilang mga kamag-anak para magpalamig at maiwasan na madamay sa mga banta ng mga aswang na bangkilan. Nasa baba pa rin sina Nanay Candida kasama sina Luis, Lucas at itong si Butchok. Nagpumilit pa rin na sumama itong si Butchok sa kanila doon sa baba para makatulong sa pagbabantay kahit na may sugat pa ito. Nandoon naman sa itaas sina Tatay Kunsing. May mga sugat din kasi ang mga ito. Kaya payo nitong si Nanay Candida na doon na muna manatili ang mga ito at saka na lamang kikilos kapag magpapakita na ng pagka-agresibo ang mga aswang. Kasama din ng matanda ang mga batang paslit, pati na sina Pablo at Buno. Walang natutulog sa mga ito. Nakikiramdam lamang ang mga ito sa pagdaan ng mga minuto at oras. Pati sina Nanay Candida na nasa baba, iniiwasan na ng mga ito ang mag-uusap para hindi na makagawa ng anumang mga ingay. Lumipas ang mga oras, mag-alas 10 na iyon sa mga pagkakataon na ito, nang makaramdam ng kakaibang mga presensya sina Nanay Candida. At natitiyak nilang galing ang mga presensyang iyon doon sa mga aswang na bangkilan. Agad na wikang pabulong nitong si Nanay Candida. Nandirito na sila tulad ng kanilang sinasabi. Humanda na kayo, Lucas, Luis. Mukhang mahaba-haba ang ating gabi ngayon. Dodong Botchok, huwag mong pilitin ang iyong sarili. Alalay ka lamang sa amin. Tuluyan ang tumayo na itong si Nanay Candida at nagkarga na ito ng mga usal. Pagkatapos inaaninag na ng babaylan ang buong paligid. Sumunod na din na tumayo sina Lucas at Luis na bitbit na ang kanilang mga armas. Nakahawak na ngayon ang mga ito sa bakod na gawa sa kawayan habang sinipat-sipat nila ang paligid ng bahay nitong si Tatay Kunsing. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nasipat na nila ang mga anino ng mga aswang na naglulundagan papunta doon sa harapang bahagi ng bahay. Habang doon naman sa may sagingan, nakita nila ang anim na mga anino ang dahan-dahan na naglalakad papalapit sa bahay nila ni Tatay Kunsing. Muling paanas na wika nitong si Nanay Candida. Nandito na sila. Humanda na kayo. Papalapit na ang mga ito sa ating kinaroroonan. Kasama ng mga bangkilan na ito ang kanilang mga matatanda. At nakakasigurado akong kasama din ng mga ito ang mga nakakausap namin ni Kunsing noong nagdaang gabi.
Agad na naglatag ng mga usal itong si Nanay Candida sa buong paligid. Napansin nilang dahan-dahan na winasak ng mga bangkilan ang mga nakalatag nilang mga pangontra, pati na ang mga sinunog na dahon ng mimosa at makahiya. Bukod sa naramdaman ni Nanay Candida ang mga usal ng mga aswang, nakikita din niya na dumura-dura ang anim na mga matatandang aswang na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Kaya pala naglulundagan pa lamang ang mga aswang doon sa unahan dahil nauna pala ang mga matatanda sa mga ito para wasakin ang mga nakalatag niyang mga pangontra. Samantalang doon naman sa ikalawang palapag ng bahay nila ni Tatay Kunsing, naramdaman na din nila ni Tatay Kunsing at ng mga bata ang presensya ng mga aswang. Nagbigay ito ng kilabot sa anak ni Tatay Kunsing na katukayo kay General Berto at sa mga apo nito ng sobrang panginginig ng kanilang mga tuhod dahil sa naramdamang takot. Itong si Berto, may kakaunting karunungan din ito pagdating sa mga usal, ngunit kailanman hindi pa ito nakakaranas na makipaglaban sa mga aswang. Kaya nakakaramdam pa rin ito ng takot. Sumilip na sina Buno at Tatay Kunsing doon sa maliliit na siwang ng bintana ng bahay para makita nila ang pag-aligid ng mga aswang sa labas. Samantalang sina Rosa, hawak niya ang dalawang mga batang paslit doon sa sulok ng sala. Ngunit sa isip nitong si Rosa, kung kinakailangan ng dalawang mga batang paslit na lumaban, hahayaan niya ang mga ito para na rin makatulong sa labanan. Sa ngayon, ayon nga sa sabi nitong si Nanay Candida, kailangan nilang magtulungan, lalo na ang iba sa kanila may mga sugat at hindi pa kayang lumaban ng buo. Samantalang doon sa baba, walang kibo at hindi na nag-uusap si Nanay Candida. Habang pinagmamasdan ng mga ito, napapalapit ang anim na mga aswang. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita nilang tumigil na ang mga ito sa paglalakad sa tapat ng bahay nila ni Tatay Kunsing. Sa likuran naman ng mga ito, nasipat din nila ang dahan-dahan na pag-usad din ng iba pang mga aswang. May tutuwad at tatayo sa mga ito. Mayroon ding kamot ng kamot sa kanilang buong katawan. Bukod pa sa mga ito, may nasipat din silang nagtatakbuhan paikot ng bahay nila ni Tatay Kunsing. Ang mga aso na kanina ay nag-iingay, biglang natahimik ang mga ito. Na hinala nitong si Nanay Candida, may ginawa ang mga aswang para manahimik ang mga aso.
Rinig na nila ngayon ang pag-angil ng mga aswang hanggang sa nakita nilang nagbago na ang anyo ng mga ito. Humaba ang kanilang mga braso at mga binti at nakaramdam ng kakaibang lakas ng presensya itong si Nanay Candida na nagiging dahilan para mamanhid ang kanilang mga katawan. Batid agad ng babaylan na may ginagawang mga orasyon ang mga ito, kaya agad na umindak na sa lupa itong si Nanay Candida, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita at wika din ito sa kanyang mga kasama. Tara na, Lucas, Luis, Dodong BOTYOK, tulad ng sinabi ko, alalay ka lamang sa amin. Huwag mong pilitin ang iyong sarili. At pagkatapos biglang nawala itong si Nanay Candida sa kanyang kinatatayuan. Nakita din nilang matapos na umindak itong si Nanay Candida, nabibiyak ang lupang kanilang kinatatayuan. Kailangan kasi na gawin iyon nitong si Nanay Candida para mabasag ang mga usal na tumama sa kanila. Nabatid din kasi ng matandang babaylan na malakas ang mga usal na iyon na hindi lamang basta-basta na mga pamakol lamang na orasyon. Mayroong mga pabaon ang mga iyon para masira agad ang kanilang mga sistema sa katawan. Kasabay din ng pagkawala nitong si Nanay Candida sa ilalim ng bahay, biglang nabiyak din ang lupang kinaroroonan ng anim na mga aswang at pagkatapos sumulpot doon ang mga baging nitong si Nanay Candida. Agaran na lumabas na din ng tarangkahan sina Lucas at Luis nang makita ng mga ito ang kaganapan na iyon. Bitbit nitong si Luis ang kanyang palakol na gawa sa mga buto ng hayop na asupra. Samantalang bitbit naman nitong si Lucas ang tinatawag na pinuti, isang itak na napakatalas ang mga talim at gawa sa tanso. Agad nilang sinugod ang anim na mga matatandang aswang na bangkilan na nagpupulasan para maiwasan ang mga baging nitong si Nanay Candida. Agad na pinagtataga nila ang mga ito nang makalapit na ang dalawa doon sa mga aswang. Ngunit sa ilang mga paghampas, mabilis naman na naiwasan ang mga ito ng mga aswang habang umaangil ng napakalakas. Ngayon, napagtanto nila ni Lucas at Luis na tama nga ang hinala nitong si Nanay Candida. Hindi mga ordinaryong bangkilan ang mga matatandang ito. Agaran din na bumabagsak ang mga baging nitong si Nanay Candida nang makapag-usal na ng mga orasyon ang mga matatandang bangkilan. Nagulat ng sobra ang tatlo dahil natitiyak nilang malakas ang karunungan din ng mga aswang na ito pagdating sa mga usal.
Hindi kaya ng mga pangkaraniwan na mga usal na mawasak ang mga baging nitong si Nanay Candida. Napadilat din ang mga mata nitong si Nanay Candida nang makita ang mga iyon. Para mawasak mo ng sabay ang mga baging niya, kailangan ng mas mataas na antas ng mga usal sa kanyang ginawa. Agad naman na tumalilis ang matandang babaylan papunta doon sa mga aswang at nagpakawala ng mga pag-usal na panggapos itong si Nanay Candida. Dalawa agad sa mga matatandang bangkilan ang kanyang nahuli. Bumagsak ang dalawang matandang aswang sa lupa at namamanhid agad ang kanilang mga katawan. Agad nang dinaluhong na ito ni Nanay Candida habang nakabulagta pa ang mga ito sa lupa at kailangan niyang mapatay agad ang dalawa para mabawasan ang bilang ng mga matatandang bangkilan na nagbigay sa kanila ng hirap sa pakikipaglaban.